Professor Carlos, welcome to The Bottom Line.
Thank you.
Maraming salamat muli. At kayo'y laging libre pag kayo'y aming tinatawagan. Dahil maraming bagay ang nais naming maintindihan, lalo na ngayon sa mga uh, napapanood at nababasa namin sa dyaryo. Ito may kinalaman sa ten billion scam kung saan uh, involved uh, ang alleged mastermind na si Janet Napoles. But more than that, uh, may mga nais kaming maunawaan. Itong P D A F, itong uh, pork barrel, ano ba ito? Pero umpisahan ko, Professor Carlos, dito. Um, bakit maraming galit kay uh, Ginang Napoles? At bakit maraming galit ngayon sa pork barrel?
Well, um, siguro maraming galit kay uh, Napoles kasi ang demokrasya natin dapat pantay-pantay. Talagang yung kutob natin, na wag na naman natin siyang husgahan agad, no? Uh, na kayang nakakuha na kayamanan ay nanggaling sa hindi katanggap-tanggap na paraan.
At, at ito yung uh, nanggaling di umano uh, sa pork barrel scam. Dahil according to the whistleblowers na araw-araw napapanood natin sa telebisyon, sa mga dyaryo, ay di umano'y siya ang utak. Okay. Ano ba itong pork barrel na ito, uh, Professor Carlos?
Ang pork barrel kasi, um, actually masama yung ibig sabihin ng salita na yan, pork barrel eh.
It's pejorative. It's
Kasi nung uh, bata pa yung ano, United States of America, meron pa silang mga alipin, di ba? Mga slaves. Tapos yung uh, pork barrel is really a barrel na kinakalagyan ng pork, slabs of pork. And pagka meron silang special occasion, uh, siyempre parang nagpipiesta sila at yung mga slaves supposedly ay mag-aagawan dun sa pork slabs na nandun. Salted pork yun eh, na nandun sa barrel. Bakit yun na uh, eventually ay yun ay nakopya natin sa Amerika? Sapagkat uh, yun ay um, yun yung para nag-uunahan sila sa pork na dinadangle ng executive para pasunurin sila sa mga, siguro para ipasa yung kaniyang gusto uh, ipasa ng executive. So, yung pinanggalingan na word na pork barrel ay talagang masama sa lasa ng, ng maraming tao. Politics is who gets what, when, and how.